So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Atin pong tatalakayin ang maling paniniwala sa construction. Marami-rami na rin po tayong mga nababasang mga komento sa ating YouTube channel. So ito ay iba't ibang mga komento na masasabi po natin na maling paniniwala sa construction. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Una po nating tatalakayin ang isa sa mga maling paniniwala natin sa construction. Ito ay ang kalokohan lang daw po ang pag-apply ng building permit. So marami po tayong nabasa ng mga ganong klase ng komento. Maraming nagsasabi na uh, uh, kalokohan lang yung building permit. Bakit naman po sa, sa aming lugar maraming itinayong bahay na walang building permit? So yun po ay uh, malaki, maling paniniwala po yun, no? Uh, unang-una, para saan nga ba uh, ang building permit? Ang building permit po ay uh, inaalam po ng ating pamahalaan kung tayo ba ay uh, yung pinagagawa nating bahay o ang pinapagawa nating istruktura ay nakakasabay po doon sa tinatawag na building code. So base po sa uh, plano na atin pong isasubmit sa building official ng ating uh, ng ating city na nakakasakop sa ating lugar, malalaman po nila kung uh, nakakasabay ba sa building code o na i-comply ba ng gumawa ng plano na bayaran po. Marami rin po nagsasabi na malaki po ang binabayaran. So, yun po talaga ay normal po yun, no? Bawat iba't ibang city ay nag, uh, may kanya-kanya po yung uh, uh, pamamaraan kung paano po sila maningil ng building permit. Pero yun naman po ay para po, yun nga ulitin ko, para po yun sa safety, no? At the same time, uh, yun din naman po, no, isa rin po yun sa uh, dapat natin i-consider, no, na kapag tayo po ay magpapagawa ng ng, ng bahay, no, maglaan po ng budget para sa building permit. Marami pong nagsasabi na bakit po sa ganito ay naitayo naman ang mga ganitong klase ng istruktura na walang building permit. So, hindi naman daw po sila sinisita. So, yun po ay maling paniniwala. Maaring po na sa lugar po ninyo ay uh, hindi lang po gaanong napapansin o hindi lang po. Marami po ang nagsasabi na bakit naman po sa aming lugar ang lalaki pa ng mga itinatayong building ay uh, malalaking mga bahay ang itinatayo. Bakit hindi naman nasisita ng City Hall? No? Hindi naman pinapatigil ang construction. So, yun po ay maling paniniwala kasi unang-una po, kahit saan po tayong lugar, basta tayo po ay magtatayo ng, uh, ng, ng bahay o magtatayo tayo ng uh, structure dyan, so nangangailangan po yan ng building permit kasi yan po ay nakasaad sa batas na dapat po at uh, pag tayo ay magpapagawa, dapat merong building permit. Uh, minsan nga po, Parang gusto ko na nga pong sagutin na saan ba yung pinapatayo mong building na hindi ka hinanapan ng building permit at dadalhan kita ng inspector galing City Hall para malaman mo kung talaga nga bang masisita ka o hindi. Pero siguro hindi na po tayo aabot sa ganon. Pero yun po ay isa sa mga maling paniniwala na ang pagpapatayo po ng bahay ay uh, kailangan po talaga dapat mayroong building permit. So bago po tayo magpatuloy sa ating talakayan, no, uh, ipagpaumanhin niyo po muna yung mga naririnig niyo sa paligid, yung mga <laughs> nagbibideo okay po, no? Uh, ipagpaumanhin na lang po ninyo, no, wag niyo na lang po munang pansinin. Uh, kasi dito po sa amin marami mga singer, kaya kahit anong gawin ko po na pagtakip ng mga bintana ay naririnig pa rin po ang mga kantahan nila. So dadako, magpapatuloy na po tayo ngayon sa ating video. Ang susunod po natin yung masasabi nating maling paniniwala sa construction, no? Uh, may mga nagme-message, may mga nagme-message din po sa atin, may mga nagko-comment na uh, Kuya Jude, pwede ba sa pinapagawa naming bahay ang gagawing uh, mixing ratio ng aming halo ay uh, one three eight, no? one three eight. So ang ibig sabihin po ng one three eight, sa isang sako po ng uh, semento, no, tatlong sakong buhangin, tapos uh, walong sakong graba, kasi nga daw ang pinapagawa lang naman daw nila ay nasa probinsya. So yun po, maling paniniwala din po yan sa construction. Uh, kapag kayo po ay nagpapagawa ng inyong bahay, no, meron pa rin po tayong standard na sinusunod. Base pa rin po yan sa uh, building code, no? So hindi porke nasa city, hindi porke nasa probinsya po yung inyong pinapagawang uh, bahay, no, ay iba, babaguhin na po ninyo, kasi uh, yung mga ganong klase pong standard ay nakadesign na po yun, nakadesign po yun sa uh, tibay ng bahay, no, o sa mga load bearing na tinatawag. So sa mga poste, sa sa slab, no, sa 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 mga beam ng ating bahay, no, sa palitada, sa ating C H B laying, yung mga mortar po natin, yung mga pampalitada po natin na halo, no, may kanya-kanya po yung mixing ratio. So may mga video na rin po tayong ginawa dyan na kung ano po yung nabanggit po natin doon, yun po ang standard na dapat po natin gamitin, no? May nagsasabi naman po na, Kuya Jude, pwede bang gamitan niya ng, uh, ng uh, twelve millimeter na bakal instead na sixteen millimeter na bakal para po sa poste? Kasi yun nga po, sa probinsya lang naman po gagamitin, hindi naman po siguro ganun ka uh, kailangan ng ganun kalalaking bakal. So hindi po natin pwedeng baguhin yon, no? Lalong-lalo na po kung mayroon kayong planong sinusunod. Kung ano po yung detalye na nakalagay sa plano, no, yun pa rin po ang dapat sundin. Ngayon, kung wala po kayong planong gina na sinusundan, no, dapat alam po ng ng gumagawa, no, kung ano ba yung mga uh, standard na dapat po nilang sinusunod kasi hindi po natin yung pwedeng baguhin. It's either nasa city, it's either nasa probinsya, dapat yun po ay masunod kasi kung hindi po yan masusunod, malaki po ang uh, magiging impact niyan sa structural stability ng inyong gusali na pinagagawa. So yun po ang masasabi natin na isa sa mga maling paniniwala pagdating sa construction. Dagdag na rin po natin, no, sa mga standard na dapat po natin sinusunod. No, dapat po kung anong standard ng laki ng pundasyon, no, kung ano yung gaano kalalim ang pundasyon. So yun po, dapat po nasusunod po yun, no? Hindi, wag po natin sabihin na ay nasa probinsya lang naman po kahit uh, mababaw lang po. May may kanya-kanya po yung ano, kung gaano kalalim, kung gaano kalaki yung pundasyon, kung gaano kalaki yung poste. No, ang paggawa po kasi ng bahay ay hindi po yan sabihin natin na pag-eksperimentuhan natin kasi baka po mamaya pag yan po ay pinag-eksperimentuhan ninyo at hindi po magandang kinalabasan, delikado po kasi uh, may buhay po natitira dyan sa inyong pinapagawa. Uh, Ang isa pa sa mga maling uh, paniniwala sa construction, no? Uh, may mga nagpapagawa po ng bahay tapos ang gagawin po, maghahanap ng mga baguhan o mga hindi kilalang kontraktor. Tapos pagka naka, nakahanap po sila ng kontraktor, no, pag inoperan sila ng presyo, ang gagawin ay uh, uh, hinihinga nila ng napakalaking discount. So binabarat po nila. So maling paniniwala po yun, no? Unang-una po, no, yung mga nangongontrata po na yan, yung mga kontraktor po na yan, it's either baguhan po yan, it's either datihan na po yan, it's either kilala na po yan o hindi, no? May mga uh, may mga batayan po yan sila na sinusunod, no? Kung yan po ay ay babaratin ninyo dahil sa maling paniniwala ninyo na maghahanap kayo ng mga baguhang kontraktor o yung mga hindi kilalang kontraktor, no, ay uh, mali po yun. So o, ta- tama nga po na sinasabi po nila na pwede naman pong humingi ng discount. Pero yung discount naman po na hindi po mako-compromise yung contractor kasi kawawa naman po yan. Kasi pag yan po ay tinanggap po nila, no, malaki yung chance na malulugi. So mag-aabono po si contractor. Pangalawa po, no, gagawan po niya yan ng paraan, no, gagawin, isa-substandard niya po yung materials na gagamitin para lang po umabot doon sa uh, sa budget na inilalaan po ninyo para sa kanila. So tandaan po ninyo, pwede pong humingi ng discount pero malaki pong pagkakaiba ng paghingi ng discount sa sinasabing abuso. Kasi po pagka uh, uh, inopera nyo po sila ng napakababang presyo ay parang hindi naman po maganda yun, no? Kasi unang-una po, ang construction po na yan, no, ay negosyo po yan. So may mga binabayaran din po yan silang tao, no? Binibili din po nila yung materyales kasi kung magkano nabili ng mga kilalang kontraktor o ng mga datihang kontraktor yung materyales na gagamitin sa bahay mo, ay parehas na presyo din po na bibilin po nila yan sa hardware. So, uh, wala pong pagkakaiba kay baguhan, kay datihan, kay nagsisimula pa lang po na kontraktor, kay kilalang kontraktor, kay hindi.
no? Uh, wala pong pinagkaiba po yan pagdating sa presyo ng materyales at saka ng sa serbisyo. Although, uh, makakahingi nga po kayo ng discount, pero wag po sa uh, napakababang halaga ng hihingi nyo pong discount. So, mali po yun, no? Uh, tandaan po ninyo, no, yung mga <laughs> nangontrata, may mga pangangailangan din po yan, may mga pamilya din po yan, may mga binabayaran po yan kagaya nyo. Kaya maling paniniwala po yun ang, mag, ang maghanap ng mga baguhan at hindi kilalang kontraktor, tapos babaratin nyo po ang kanilang presyo. Ang isa pa po sa mga maling uh, paniniwala po sa construction, halimbawa po, no, may mga nagme-message po sa atin, no, humihingi sa kumpanya ng Uh, Kuya Jude, pwede ba makahingi sa kumpanya na pinapasukan mo ng, ng floor plan ng ganito kalaking bahay, no? Magbibigay kung ilang square meter yung bahay, no? Pwede bang makahingi ng floor plan? Pwede bang makahingi ng design, no? Pwede bang uh, makahingi kung magkano ang gagastusin, ilang pirasong bakal ang magagastos, gaano karaming buhangin, no? Gaano karaming ano. So yung mga ganong ano po ay, ay hindi po hinihingi yon, no? Uh, totohanan po tayo dito, marami po kasing ganun eh, humihingi. Unang-una yung hinihingi, ilang pirasong bakal, gaano karaming semento ang ma- mauubos, no? Sa ganitong klaseng bahay. Ang hinihingi po ninyo ay bill of materials na po yun. So ang bill of materials po na yun ay uh, kadalasan po, ibinibigay po yun kapag kayo po ay nag, nagpagawa ng plano. So pag nagpagawa kayo ng plano, babayaran nyo po yun. At kasama po dun sa babayaran ninyo ay ang bill of materials. So maling paniniwala po yun na pwede po kayong manghingi ng Uh, kung ilang yung ilang pirasong bakal ang gagamitin, gaano karaming hollow blocks ang magagamit. So hindi po, maling paniniwala po yun. May magsasabi pa dyan na pa, baka pwede pong makahingi ng design para sa ganitong klase ng uh, living room kasi ang gusto ko. So baka pwede mo akong bigyan ng design. So yun po, hindi rin po hinihingi yun, no? Unang-una po, kagaya po niyan, yung mga design ng living room, no? Design ng mga closet, design ng mga cabinet, yan po ay ginagawa po yan nila architect, ginagawa po yan ng mga engineer, pinaglalaanan din po yan nila ng oras. So yung, yung oras po na yon na kanilang iginugugol sa paggawa ng mga design, sa paggawa po ng mga plano ay hindi po hinihingi, no? Hindi nakakahiya naman po, pinag-aralan ng tao <laughs> ng ilang taon, no? Ang tagal po nilang pinagugulan, tapos ilang araw nilang gagawin, tapos hihingin lang po ninyo. So mali po yun, may iba pa po yan, magre-request, baka pwedeng makahingi ng uh, walkthrough, walkthrough design o yung mga three D design na Uh, na nandyan po sa inyo. So hindi po yan hinihingi. Unang-una po yung walkthrough, napakatagal po nung gawin, napakamahal din po yun pag yun po ay pinapagawa. So hindi po yun hinihingi. So tandaan po ninyo, yung mga trabaho po ng, ng mga contractor, yung trabaho po ng engineer, trabaho po ng architect, hindi po yan hinihingi, no? Yung mga supervision na sinasabi nyo, pwede, baka pwedeng i-supervise yung project nyo.
Tapos hihingi nyo lang yung serbisyo, baka pwedeng makita, pwedeng tingnan. So yan po, hindi po hinihingi po yung mga ganyang klase ng serbisyo. Yan po ay may bayad. So tayo po dito sa, sa, sa channel po natin, totohanan po tayo, no? Kasi yung iba hindi umiimik, tapos pag hindi ini, hindi inimikan, sasabihin ano, hindi hindi naman pinapansin. Bakit hindi pinapansin po yung kanilang uh, yung kanilang hinihinging tulong? So yung yun nga po kasi, ulitin ko po, yung mga ganong klase, yung mga design, no, baka pwede pong makahingi ng plano ng uh, plumbing, yung plumbing ng swimming pool. So may nag-aano pa rin po, baka pwedeng makahingi ng sample ng plano nyo ng swimming pool na ginagamit sa project nyo. So yun po, no, hindi po yun, hindi po yun pinamimigay kasi yun nga po, unang-una po, pag-aari po yun ng nag-design yun, no? Kung yan po ay design ng architect, yan po ay design ng engineer, so pag-aari po nila yun. So yung kanilang pag-aari po yun ay hindi po yung pinamimigay, no? Uh, yun po ay ginamit sa project. So hindi po natin po pwedeng sabihin na yung nagamit sa kabilang project ay pwede pong gamitin dyan sa inyo. Kasi po baka mamaya hindi tugma, no? Masisisi pa po yung nagbigay. Kaya po hindi po yan pinamimigay, hindi rin po yan hinihingi. So yan po ang isa sa masasabi natin na maling uh, paniniwala pagdating sa construction. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pag, uh, pagsubaybay sa ating video. Salamat po sa inyong suporta, no? At dalangin ko rin po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kalinawan para ang mga maling pag-aakala at paniniwala natin pagdating sa construction ay maitama. So dun, dun po sa mga tinamaan dun sa ating video, patawad po, no? Pasensya na po kayo, no? Hindi po hindi ko po nais na para pahiyain kayo o saktan ang inyong damdamin. Ah, pinaliwanag ko lamang po yung mga bagay-bagay na maling pong paniniwala natin pagdating sa construction. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.